Maraming salamat sa iyo. Dinugtungan mo ang buhay ko. Isang kahindik-hindik na pangyayari ang naganap sa aking buhay noong Martes, ikalabing apat ng Nobyembre, twenty twenty-three. twenty-five years after I give birth to my daughter, Mary Joy. Inatake ako ng hika na ang akala ko ay magiging sanhi na ng aking pagkawala sa mundong ibabaw. Maraming salamat kay Ate Adora Laurio na nakakita sa akin habang ako ay kumakaway at humihingi ng tulong dahil sa hindi nga ako makahinga. Ang pagkakita sa akin ng isang parent volunteer ng ating paaralang L R C S ay hudyat ng isang bayanihan. Agad may isang tumawag ng tricycle, may nagbukas ng gate, may sumakay sa tricycle na nauna pa sa akin sa sobrang taranta. Sumakay si Ate Adora nang walang dala kahit ang cellphone o bag niya na naiwan pala sa mesa. Agad-agad akong isinugod sa galik upang bigyan ng paunang lunas sa aking nararamdaman. Naririnig ko ang kanilang usapan, ngunit hindi ako makasabad dahil hinahabol ko ang aking hininga. Pinaupo ako dahil kukunan ako ng aking whereabouts. Nagalit si Ate Adora. Di na nga makahinga, kakausapin niyo pa? Agad nitong sabi sa mataray niyang kausap. Pwede bang mamaya niyo na kausapin at salpakan niyo na muna ng oxygen, baka kung mapaano si ma'am? Dali-dali namang kumuha ng aparato ang nahimasmasang kausap at agad ikinabit ang oxygen sa akin. Saka na kinausap ang nanggigigil na si Ate Adora. Unti-unti nakakabawi na ako ng lakas ng hininga. Nagtanong ang nurse, "Asaan ang iyong kapamilya?" Biglang gumuho ang aking mundo sa tanong. Naisip ko, mag-isa lang pala ako dito sa Luzon. Nasa probinsya ang aking mag-ama. Hindi ako nakaimik. Ako ay namutla, nanginig, napatulala. At bago pa ako nakasagot, dumating bigla si Ana at si Chester na sa panahong iyon ay natawagan na pala ni Ate Adora.
Matagal silang nag-usap sa loob at si Ate Adora ay naglakad pabalik sa L R. Kumuha ng mga gamit sa aking classroom at inihanda ito ni Ma'am Lynn na natataranta at hindi alam kung saan kukunin ang mga yon. Dahil ang sabi sa kanila, ako daw ay dadalhin na sa P G H dahil sa kailangan kong i-confine ora mismo at dadalhin sa I C U dahil napakataas ng B P ko. two hundred thirty over one hundred. Dalawang Catapres na ang nilagay sa ilalim ng aking dila ay wala pa ring nagbago. Di man ako makahinga ng maayos sa mga oras na iyon, maganda naman ang takbo ng isip ko. Natatakot ako sa mga mangyayari. Una ay ang pera ko na nasa wallet ay one thousand lang. Saan ako dadalhin nun? Ang katunayan, ipapadala ko dapat sa araw na iyon ang seven hundred pesos kay Joy Joy dahil birthday niya. Pangalawa, sino ang magbabantay sa akin kung sa P G H ako dadalhin? Napakalayo nun. Kaya nung tanungin nila ako, sabi ko ay sa Divine Mercy na lang kahit mahal basta malapit lang. Alam kong may dadating na tulong dahil hindi naman ako pababayaan ng Diyos na mangyari ang ganito kung hindi ko malalampasan. Tunay nga, nung mga oras na yon, nasabi na ng ating mahal na punong guro na si Doctor Rosalie M. Mabale sa G C ng L R C S ang nangyari sa akin. Kaya nagbayanihan ang mga kaguruan at iba pang nasa loob ng paaralan. Nakaipon sila ng malaking halaga na inihatid ni Ma'am Joanna Sagibal at Ma'am Salve Almonte sa bahay ng aking hipag na si Mana Blessy sa U B. Pinatay ko ang aking cellphone ng mga oras na iyon dahil marami akong nababasa. Maraming nagchat-chat na nangungumusta. Lalo akong nahihirapan huminga dahil sa mga nababasa kong mensahe. Napapaiyak ako kung kaya't tumataas lalo pati B P ko. Nung mga oras na yon na hinahabol ko ang aking hininga, nagkakagulo na rin sa probinsya. Umiiyak si Joy Joy at nangangatog ang katawan ni Joel sa natanggap na balita. Ako raw ay na-stroke at nasa I C U.
Mabuti na lamang at walang kapera-pera itong si Joel, kaya hindi siya makaluwas agad ng Maynila. Sa L R C S naman, iba din ang balita. Ako raw ay nangingitim na at namamanas. Kaya naman si Penpen, tuwing pumapasok sa bahay ni Mana Blessy, lagi niya akong pinipisil at iniilawan, tinitingnan kung nangingitim nga at namamanas ako. Kaya bago natapos ang hapon, ako na mismo ang nagdetalye ng buong kwento para tumigil na ang iba't ibang mga malalalang balita. Balikan po natin ang serye ng pagdadala sa akin ng ambulansya sa Divine Mercy Hospital. Tinanggihan nila ako doon dahil need ko daw ma-I C U dahil sa napakataas kong B P. Ihanap na lang daw kami ng ibang hospital na mayroong I C U. Mayroon daw naman sila, pero mayroong may COVID kaya tinanggihan nila akong na hindi man lang nila ako tinitingnan. Yung papel lamang na referral ang binasa. Dahil sa may oxygen ako, unti-unting gumaganda ang aking pakiramdam. Salamat kay Manong driver ng ambulansya na napakabait, kay Pinpen na hindi ako iniwan sa sasakyan, at kay Junel na matyagang nakasunod sa isa pang sasakyan na nakaalalay sa amin. Nakakapagod ang Martes na araw na iyon. Minabuti ko na lamang umuwi sa bahay upang doon na lang magpahinga. Tutal naman, kumpletong gamit ang bahay nila Mana Blessy. Mayroon silang oxygen doon, mayroon din po silang nebulizer. Maraming salamat sa Abalos family sa pagpapahiram ng mga gamit at kay Girlie at Tata na bumili ng gamot kahit dis oras na ng gabi. Maaga pa kinabukasan ng Miyerkules ay nasa San Pedro Doctors na kami. Ngunit hindi kami nagtagal doon dahil wala silang I M cardiologist. Kaya sa Westlake ako dinala ni Tintin Montero, ang dati kong estudyante, na anuman ang pabor na hingiin ko sa kanya ay hindi ako napapahindian. Thank you so much to you, Tintin. Dinala niya ako sa Westlake upang doon ipakonsulta.
Thank you so much, Doctor Patricio, sa masusing pag-check up sa akin. Super galing po kayo. Huwag niyo pong alalahanin, after kong magawa lahat ng laboratory, ay babalik ako sa iyo upang ipasuri ang mga resulta. Sana sa pagbabalik kong yon ay wala na po tayong maging problema. Sa ngayon po ay may limang gamot akong iniinom at may anim pang laboratory test na gagawin sa akin. Nais kong pasalamatan si Ma'am Mabale, lahat ng L R C S teachers, lahat ng mga non-teaching personnel, students of Diamond and G P T A, including their advisor for the initiative, Grade five Ruby, through Ma'am Bilaya and President Mones, at sa lahat ng parents and pupils ng Ruby, all grade five teachers na walang sawang nagturo sa mga pupils ko habang wala ako, sa lahat ng nagpadala sa GCash, sa lahat ng nagdasal, sa lahat ng nangumusta, at sa lahat na patuloy na tumutulong sa akin sa ngayon. Ang pangyayaring ito sa aking buhay ay nagpa-realize sa akin ng napakaraming bagay. Hindi mo talaga alam kung hanggang saan lang ang buhay. Kaya make the most out of it. Piliin mong maging masaya, mabuti sa kapwa, at higit sa lahat, maging isang mabuting halimbawa at maging isang mabuting anak ng Diyos. Hanggang dito na lang po ang aking vlog. At muli, maraming salamat sa inyo, lalong-lalo na po ang mga taong totoong nagmamahal at nagmamalasakit sa akin. Ang aking mga kaibigan, estudyante, co-teachers, kapamilya, at yung ibang kahit hindi ko kakilala ay patuloy akong kinukumusta, maging sa chat, sa F B, sa YouTube, o sa personal na pamumuhay. Isang magandang araw po sa inyong lahat. Oops! Teka lang! Don't forget to watch, subscribe my YouTube channel, Precy Varona. Bye!